Alam mo yung feeling na parang lahat ng tao sa paligid mo umuusad. Yung kapitbahay mo nag-open ng sariling tindahan. Yung dating kaklase mo nag-abroad na. Yung kapatid ng tropa mo bumili na ng kotse. Tapos, ikaw? Ikaw, parang nakatigil lang. Hindi dahil tamad ka, hindi dahil walang pangarap, kundi dahil sa isang maling paniniwala na tumatak sa utak mo simula pagkabata. Swerte lang yan. Baka swertehin din ako balang araw. Totoo ba yon? Swerte lang ba talaga o baka naman habang naghihintay ka ng swerte, yung iba gumagawa na ng plano? Yung iba umiiyak sa gabi pero umaasikaso pa rin kinabukasan. Yung iba walang lotto ticket pero may notebook, may listahan, may direksyon. At habang ikaw nanonood ng success stories sa TikTok at Instagram, sila gumagawa na ng sarili nilang kwento. Kung naniniwala ka sa swerte, makinig ka. Kasi ngayong araw na to, babaguhin natin ang paraan ng pag-iisip mo. Hindi ko sasabihin na madali. Hindi ko ipapangako na biglang yayaman ka bukas. Pero ito ang ipapaalala ko sa'yo. Ang swerte, hindi dumadating sa mga naghihintay. Ang swerte, sumusunod sa mga gumagawa. At kung gusto mong baguhin ang buhay mo, kailangan mong tigilan ang paghihintay at simulan ng pagpaplano. Tignan mo yung karamihan sa atin. Gising, trabaho, kain, tulog, paulit-ulit. Lunes hanggang Sabado. Minsan pati Linggo, may pasok pa. O T kung kinakailangan, sideline kung kulang pa. Tapos sa dulo ng buwan, sweldo na nga, kulang pa rin. Bayad bills, utang sa tindahan, padala sa probinsya, wala nang natira. At ang tanong na laging tumatakbo sa isip, kailan ba ako aasenso? Pero alam mo ba kung ano ang hindi natin natatanong? Paano ako aasenso? Kasi pag tinanong mo yan, kailangan mong harapin ang totoo. Kailangan mong aminin na wala kang plano. Kailangan mong tingnan yung buong buhay mo at tanggapin na puro reaction ka lang. Walang direksyon, walang mapa, walang destinasyon. Puro sa araw-araw lang, puro survival mode. Yun ang realidad ng karamihan, hindi dahil bobo, hindi dahil walang diskarte, kundi dahil wala sa kultura natin ang pagplano. Ang turo sa atin, mag-aral, magtrabaho, magsumikap. Pero walang nagturo kung paano gumawa ng long-term plan. Walang nagsabi kung paano mag-set ng goal na hindi lang panaginip, kundi roadmap. Kaya ano nangyayari? Pag may pera, gusto agad gumastos. Pag may problema, hinging tulong agad sa iba. Pag may bagong kita, wala pang isang linggo, ubos na. Walang kontrol, walang sistema, walang plano. Kaya kahit anong sipag mo, parang ikot-ikot lang, parang hamster sa gulong, tumatakbo, pagod na pagod, pero wala sa patutunguhan. Kasi hindi mo alam kung saan ka pupunta. Wala kang tinititingnan kundi yung kinabukasan. At yung kinabukasan, laging pareho lang sa kahapon. Pero may iba.
May mga taong galing sa parehong lugar, galing sa kahirapan, galing sa walang-wala. Pero ngayon, iba na ang buhay. Hindi dahil nanalo sila sa loto, hindi dahil may tumulong na mayaman, kundi dahil sa isang simpleng bagay, nagplano sila, nag-isip sila ng matagal, nagtanong sila ng malalim, at gumawa sila ng hakbang araw-araw hanggang umabot sila sa gusto nila. Yan ang kwento ni Andrew Carnegie. Yan ang kwento ni Henry Ford. Yan ang kwento ni Napoleon Hill mismo. Lahat sila nagsimula sa wala. Pero lahat sila may isang bagay na pareho, burning desire. Hindi lang gusto, kundi matinding pagnanais na baguhin ang buhay. At alam mo kung ano ang unang ginawa nila? Hindi sila nanalangin para sa swerte, gumawa sila ng plano. Sa libro ni Napoleon Hill na Think and Grow Rich, sinabi niya ito, "A goal is a dream with a deadline." Simple lang pero malalim. Ibig sabihin, kung pangarap mo lang, hanggang pangarap lang yan. Pero pag nilagyan mo ng deadline, pag sinulat mo, pag ginawa mong concrete, naging goal na yan. At pag goal na, pwede mo nang planuhan. Pwede mo nang hakbangin. Pwede mo nang abutin. Kaya tanong, ano ba talaga ang gusto mo? Hindi yung generic na gusto kong yumaman, kundi yung specific, yung may numero, yung may petsa, yung alam mo kung bakit mo gusto. Yung kapag tinanong ka, hindi ka mag-aalangan sumagot. Yan ang unang hakbang, klaruhin ang gusto mo. Kasi pag malabo ang destination, imposibleng makarating. Maraming Pilipino takot mag-set ng specific goal. Bakit? Kasi takot matalo, takot hindi makuha, takot na baka pag sinabi nila, pagtawanan lang sila. Kaya ano ginagawa nila? Malabo ang sinasabi. Sana maging successful ako. Sana gumanda buhay ko. Pero ano ba ibig sabihin nun? Wala. Walang laman. Walang direksyon. Pero yung mga umuusad, specific sila. Gusto kong mag-save ng fifty thousand pesos by December this year. Gusto kong magtayo ng online business na kumikita ng ten thousand per month by June. Gusto kong maging manager sa company within two years. Yan ang mga taong may plano. Yan ang mga taong hindi umaasa sa swerte. Yan ang mga taong gumagawa ng sariling future. At alam mo kung ano ang ginagawa nila pagkatapos mag-set ng goal? Hindi sila naghihintay. Gumagawa sila ng listahan. Ano ang kailangan kong gawin para makarating doon? Ano ang kailangan kong aralin? Sino ang kailangan kong kausapin? Ano ang kailangan kong baguhin sa sarili ko? Ano ang kailangan kong tigilan? Yan ang plano. Hindi magic, hindi swerte, kundi clear steps from point A to point B. Tignan mo yung tricycle driver na naging may-ari ng franchise. Hindi yan dahil nakasakay siya ng mayaman at tinulungan siya bigla. Yan dahil araw-araw, habang nagmamaneho siya, nag-iisip siya. Paano ko ito magagawa?
Nagtanong siya sa ibang driver na nag-succeed. Nag-ipon siya kahit papaano. Nagbawas siya ng luho, nag-sideline, nagplano ng pag-apply ng loan, nag-research kung paano mag-operate, at nang dumating ang tamang panahon, ready siya. Hindi dahil swerte, kundi dahil handa. Yan din ang ginawa ng maraming O F W na ngayon, may sariling business na sa Pilipinas kahit nasa abroad pa. Hindi sila umuwi at nag-antay ng swerte. Habang nasa ibang bansa sila, nagplano na sila, nag-research, naghanap ng partner, nag-ipon ng capital, nag-alaga ng connections, kaya pag-uwi nila, di sila nagsisimula sa zero. Nagsisimula sila sa may plano na. At yun ang hindi naiintindihan ng karamihan. Ang pagplano, hindi one time lang. Hindi yung isang beses ka lang mag-isip, tapos-tapos na. Ang pagplano araw-araw, paulit-ulit. Kasi habang gumagalaw ka, nagbabago din ang sitwasyon. Kaya dapat lagi kang nag-a-adjust, lagi kang nag-i-eval. Gumagana ba tong ginagawa ko? Kailangan ko bang baguhin? Yun ang mga taong umuusad, yung mga flexible pero focused, yung mga may plano pero hindi sarado ang isip. Napoleon Hill tinawag to na organized planning. Hindi lang basta plano, kundi organized, may sistema, may proseso. Kasi pag gulo ang plano mo, gulo din ang execution mo. Kaya kailangan mo talaga umupo, magsulat, mag-isip. Hindi habang naglalakad, hindi habang nanonood ng T V, kundi purposeful, tahimik, walang distraction. Yan yung oras na binubuo mo yung foundation ng kinabukasan mo. Sabi niya pa, plans are useless, but planning is indispensable. Ibig sabihin, yung plano mo ngayon, pwedeng magbago bukas. Pero ang pagpaplano, yan ang nagpapahanda sa'yo. Yan ang nagpapalakas ng utak mo. Yan ang nagtuturo sa'yo kung paano mag-isip ng maayos. Kaya hindi dahilan yung baka magbago naman eh. Oo, magbabago. Pero kung walang plano ka, lalo kang mawawala. Alam mo kung saan nahihirapan ang karamihan? Sa consistency. Oo, gumawa ng plano, pero after one week nawala na. After one month, ibang trip na naman. Kasi ang totoo, mahirap. Mahirap magpursigi sa bagay na walang instant result. Mahirap magtrabaho sa pangarap mo kung bukas wala ka pa ring makikita. Kaya, ang nangyayari, bumabalik sa dating gawi. Bumabalik sa comfort zone. Bumabalik sa palusot. Baka hindi talaga para sa akin to. Pero alam mo ba kung ano talaga ang dahilan? Takot. Takot na baka mag-fail. Takot na baka makita ng iba na tumatry ka. Takot na baka pagtawanan. Kaya mas safe na wag na lang subukan. Mas safe na manatiling ganyan.
Mas safe na magsabi na wala akong swerte kaysa aminin na wala kang ginagawa. Yan ang nakakainis na parte. Kasi yung swerte, ginagawa nating dahilan para hindi kumilos. Yung swerte, ginagawa nating shield sa takot. Pag may kakilala tayong nag-succeed, automatic na yung sabi natin, swerte niya. Di natin tingnan yung sakripisyo niya, yung puyat niya, yung iyak niya, yung ilang beses niyang sinubukan at nabigo. Yung consistency niya kahit walang nakakakita. Yan ang hindi natin nakikita. Kasi mas madali na lang sabihin na swerte. Pero yung mga taong nag-succeed, alam nila ang totoo. Alam nilang walang swerte. Meron lang nilang disiplina. Meron lang nilang persistence. Meron lang nilang plano na sinundan nila araw-araw, kahit hirap, kahit pagod, kahit parang walang patutunguhan. Kasi alam nila, pag tumagal, darating din. Basta tama ang direksyon, darating din. Kailangan lang ng oras, kailangan lang ng consistency. Napoleon Hill sinabi ito ng malinaw, "Patience, persistence, and perspiration make an unbeatable combination for success." Walang shortcut, walang magic formula. Pasensya, persistence, at pawis. Yan lang. Pero yan din ang ayaw gawin ng karamihan. Gusto instant. Gusto madali. Gusto may tumulong. Kaya ang ending, wala pa ring nangyayari. Alam mo rin yung isa pang problema? Yung mga kaibigan mo. Yung mga taong nakapaligid sa'yo. Kasi kung puro negative sila, puro reklamo, puro walang plano, mahirap na ikaw mag-iba kasi everyday, yun ang maririnig mo. Yun ang makikita mo. Yun ang magiging normal sa'yo. Kaya sabi ni Napoleon Hill, kailangan mo ng mastermind group. Kailangan mo ng mga taong gumagalaw din. Mga taong may pangarap din. Mga taong susuportahan ka. Hindi yung hihilain ka pababa. Pag ikaw lang mag-isa, mahirap. Pag lahat ng nasa paligid mo, walang direksyon, mahirap din. Kasi wala kang motivation, wala kang inspiration, wala kang accountability. Pero pag may ka-vibes ka na same mindset, iba. Pag may nakikita kang umuusad, nai-inspire ka. Pag may karamay ka sa hirap, tibay ka. Kaya piliin mo kung sino yung mga taong kasama mo. Kasi yung environment mo, yan ang nagiging future mo. Kung gusto mong baguhin ang buhay mo, kailangan mo ring baguhin ang paligid mo. Hindi physically lang, kundi mentally. Ano bang pinapanood mo? Ano bang binabasa mo? Ano bang pinag-uusapan mo? Kasi yan ang pumapasok sa utak mo. At yan ang nagiging kilos mo. Pag puro showbiz lang alam mo, pag puro kalokohan lang tawa mo, pag puro reklamo lang lagi, ano sa tingin mo magiging output mo? Pero pag nag-invest ka sa sarili mo, iba. Pag nakinig ka ng mga podcast tungkol sa business, pag nagbasa ka ng libro tungkol sa success, Pag nag-aral ka ng skill na makakatulong sa future mo, iba ang mangyayari. Kasi yung information na yan, papasok sa subconscious mo. At yun ang magiging pattern ng pag-iisip mo. Yun ang magiging lens kung paano mo tinitingnan ang mundo. Yan yung tinatawag na specialized knowledge. Hindi mo kailangan ng lahat ng alam, kailangan mo lang ng specific knowledge na makakatulong sa goal mo. Pag gusto mong magtayo ng food business, hindi mo kailangan maging chef. Kailangan mo lang malaman kung paano mag-operate, mag-cost, mag-market. Pag gusto mong mag-online business, hindi mo kailangan ng degree. Kailangan mo lang ng skills at determination. At yan, pwede mong matutunan. Libre lang sa YouTube, libre lang sa Google. Kailangan lang ng time at effort. Pero ang tanong, ginagawa mo ba? O busy ka lang manood ng kung ano-ano? O busy ka lang mag-scroll? O busy ka lang magreklamo? Kasi yung oras mo, yan lang ang asset mo. Yan lang ang meron ka na equal sa lahat. Mayaman man o mahirap, twenty-four hours lahat. Ang tanong lang, paano mo ginagamit? Yung iba ginagamit sa pag-aaral. Yung iba ginagamit sa pagplano. Yung iba ginagamit sa pag-build. Ikaw, saan mo ginagamit? Alam mo, may simpleng formula si Napoleon Hill tungkol sa success. Sabi niya, definiteness of purpose plus P M A, positive mental attitude, equals success. Simple lang, di ba? Clear ka sa purpose mo. Positive ang mindset mo. Yun lang. Pero bakit karamihan hindi makarating? Kasi walang definiteness. Malabo ang purpose. At walang positive mental attitude. Puro doubt. Puro takot. Puro baka hindi. Kaya simulan mo dito. Unahin mo yung clarity. Ano ba talaga ang gusto mo? Hindi yung para sa iba. Hindi yung kasi uso. Kundi para sa'yo. Para sa pamilya mo. Para sa future mo. Tapos pagkatapos nun, write it down. Isulat mo. Lagay mo sa lugar na makikita mo araw-araw. Basahin mo every morning, paulit-ulit, hanggang tumatak na sa utak mo, hanggang automatic na ang kilos mo. Yan ang tinatawag na auto-suggestion. Yung pag-uulit ng gusto mo sa sarili mo paulit-ulit, hanggang maniwala ka. Kasi ang utak mo, sumusunod lang sa sinasabi mo. Pag sinabi mong mahirap ang buhay ko, yan ang mangyayari. Pag sinabi mong wala akong swerte, yan ang magiging reality mo. Pero pag sinabi mong kaya ko to, pag sinabi mong aabutin ko yan, pag sinabi mong gagawa ako ng paraan, yan ang magiging kilos mo. Kaya bantayan mo yung sinasabi mo, hindi lang sa iba, kundi sa sarili mo. Kasi yan ang nagiging forecast ng kinabukasan mo. Yan ang nagiging blueprint ng buhay mo. Pag negative ang salita mo, negative ang kilos mo. Pag positive ang salita mo, positive ang direksyon mo. Simple lang, pero powerful. At alam mo, hindi mo kailangan ng permission. Hindi mo kailangan ng blessing ng iba. Hindi mo kailangan maghintay na sabihin ng iba na kaya mo yan.
Kasi ikaw lang ang may hawak ng buhay mo. Ikaw lang ang may control. Pwede kang makinig sa iba. Pwede kang magtanong. Pero yung final decision, yung final action, yung final responsibility, sa'yo yan. Walang ibang tutulong sa'yo ng totoo, kundi ikaw lang. Yan ang mahirap tanggapin. Pero yan din ang nakakalaya. Kasi pag na-realize mo na ikaw lang talaga ang may hawak ng buhay mo, tigil ka na sa pag-asa sa iba. Tigil ka na sa pagdepende sa swerte. Tigil ka na sa pagtingin sa gobyerno, sa pamilya, sa kaibigan. Kasi alam mo nang ikaw lang talaga. Ikaw lang ang makakapagtayo ng buhay mo. Ikaw lang ang makakagawa ng future mo. Kaya ano na? Ano na ang gagawin mo? Hihintayin mo pa ba ang swerte? O magsisimula ka na? Magsisimula kang mag-isip. Magsisimula kang magtanong. Magsisimula kang magsulat ng plano. Magsisimula kang kumilos, hindi bukas, hindi next week, kundi ngayon, kahit maliit, kahit unti-unti, basta simula. Kasi yung simula, yan ang pinakamahirap. Pero yan din ang pinakaimportante. Step one, linawin ang gusto mo. Isulat mo. Lagyan ng deadline. Lagyan ng rason kung bakit mo gusto. Kung hindi mo masagot kung bakit mo gusto, ibig sabihin, hindi mo pa talaga gusto yan. Kaya ulitin mo. Isipin mo ng malalim. Ano ba talaga ang importante sa'yo? Step two. Ulitin araw-araw. Basahin ang goal mo every morning. Visualize mo. Isipin mo kung ano feeling kapag naabot mo na. Kasi yung feeling na yan, yan ang magpupush sa'yo na kumilos. Yan ang magpapalakas sa'yo pag pagod ka na. Kailangan mo ng emotional connection sa goal mo. Hindi lang numero kundi feeling. Step three, tigilan ang mga dahilan. Lahat tayo may dahilan, lahat tayo may palusot. Pero yung mga umuusad, yun yung mga tumigil sa pagdahilan at nagsimulang kumilos. Walang perpektong timing, walang perpektong sitwasyon. May laging problema, may laging hadlang. Pero yung mga nag-succeed, sinubukan pa rin. Kahit hindi perfect, ginawa pa rin. Step four, magpatuloy kahit walang resulta pa. Yan ang pinakamahirap. Yan ang dahilan kung bakit karamihan tumigil. Kasi after one month, after two months, parang wala pa ring nangyayari, kaya nag-give up na. Pero ang hindi nila alam, yung proseso, nasa loob pa lang. Yung pagbabago, nangyayari na. Pero hindi pa nakikita. Kaya kailangan ng tiwala, kailangan ng patience, kailangan ng faith na darating yung resulta basta tuloy-tuloy lang. Step five, alalahanin kung bakit mo sinimulan. Pag pagod ka na, pag gusto mo nang sumuko, bumalik ka sa unang dahilan mo. Bakit ba ako nagsimula? Para kanino ba to? Ano ba mawawala sa akin kung titigil ako ngayon? Yung mga tanong na yan, yan ang magpapaalala sa'yo. Yan ang magpapalakas ulit sa'yo. Kasi yung why mo, yan ang fuel mo pag ubos na yung motivation. Alam mo, ang success hindi loud.
Hindi ito yung palaging shine share sa social media. Hindi ito yung laging may pic, may caption, may hashtag. Ang tunay na success, tahimik. Consistent. Disciplined. Yung mga taong totoong umuusad, busy sila sa pag-build, hindi sa pag-post. Busy sila sa pag-improve, hindi sa pag-compare. Busy sila sa sarili nilang path, hindi sa panglalait sa iba. Kaya kung naiinggit ka sa iba, tanungin mo muna sarili mo, ano bang ginagawa ko? Busy ba ako sa pag-build o busy lang ako manood? Busy ba ako mag-aral o busy lang ako magreklamo? Kasi yung inggit, wala yan saysay kung hindi mo gagamitin as motivation. Dapat nakikita mo yung success ng iba bilang proof na possible. Bilang sign na kung kaya nila, kaya mo rin. Hindi bilang rason para mag-give up o maging bitter. Napoleon Hill sinabi rin ito, "The ladder of success is never crowded at the top." Ibig sabihin sa taas konti lang. Kasi karamihan tumitigil sa gitna. Karamihan bumabalik sa baba. Pero yung mga nakarating sa taas, sila yung mga hindi tumigil. Sila yung mga nagpursige. Sila yung mga may plano at sinunod yung plano kahit mahirap. Kaya tanong, gusto mo bang maging isa sa kanila? O masaya ka na dyan sa baba kasama ng marami pero walang direksyon? Kasi pwede ka namang manatili dyan. Walang pipigil sa'yo. Pero wag mo lang sisihin ang swerte. Wag mo lang sisihin ang gobyerno. Wag mo lang sisihin ang mundo. Kasi kung choice mo yan, okay lang. Pero aminin mo na choice mo yan. Pero kung hindi ka masaya dyan, kung gusto mo talaga ng pagbabago, alam mo na ang gagawin mo. Gumawa ng plano, sundin ang plano. Magpatuloy kahit mahirap. At tandaan, hindi ka nag-iisa. Maraming tulad mo na nagsisimula ngayon. Maraming tulad mo na takot pa, pero sinusubukan. Maraming tulad mo na walang sigurado, pero gumagawa pa rin. At yan ang magiging kasama mo sa journey na to. Hindi mo kailangan ng swerte. Kailangan mo ng plano. Kailangan mo ng disiplina. Kailangan mo ng consistency. At kailangan mo ng tiwala sa sarili mo. Kasi yung future mo, hindi nakatago sa swerte. Yung future mo, nakatago sa mga desisyon mo ngayon, sa mga kilos mo ngayon, sa mga oras na binibigay mo ngayon. Yan ang magiging bukas mo. Kaya gawing mabuti ang ngayon, gawing purposeful ang ngayon, at makikita mo, yung bukas mo, magiging ganda. Alam mo, meron akong kakilala, galing sa probinsya. Walang titulo, walang connections, walang capital. Pero may isang bagay na meron siya, clear na goal at burning desire na baguhin ang buhay niya. Nag-start siya bilang kargador, tapos naging delivery boy, tapos nag-aral siya kung paano mag-online selling, tapos nag-invest siya ng konti sa products, tapos nag-lose siya. Pero hindi siya tumigil. Nag-try ulit, nag-adjust, nag-learn.
At ngayon, may sarili na siyang bodega. May mga empleyado na. May kotse na. May bahay na. Swerte ba? Hindi. Plano. Consistent na plano. Araw-araw na pag-improve. Araw-araw na pag-adjust. Araw-araw na pagtingin sa goal. Hindi magic. Hindi overnight. Kundi five years ng sacrifice. Five years ng puyat. Five years ng pagtanggi sa luho. Five years ng focus. Yan ang tunay na kwento ng success. Hindi yung nakikita lang natin sa social media, kundi yung hindi nakikita, yung nasa likod, yung nasa loob. At yan din ang mangyayari sa'yo kung handang-handa ka, kung seryoso ka, kung willing kang magsakripisyo ngayon para sa future mo. Kasi yung future mo hindi libre. Yung future mo may bayad, at yung bayad hindi pera, kundi oras, effort, disiplina, consistency. Yan ang currency ng success at yan ang kailangan mong ibigay. Kaya tanong ulit, handa ka na ba? O maghihintay ka pa ng swerte? Kasi habang naghihintay ka, yung iba, gumagawa na. Habang nag-iisip ka kung kailan ka magsisimula, yung iba, tapos na sa step one. Habang nagdududa ka, yung iba, nag experiment na. Kaya wag mo nang patagalin, wag mo nang pag-isipan ng sobra. Kasi ang overthinking, kalaban yan ng progress. Ang overthinking, puro takot lang yan, puro what if. Pero yung action, yan ang nakakapag-eliminate ng takot. Yan ang nakakapagpatunay kung kaya mo o hindi. Kaya ano na, simulan mo na. Hindi bukas, hindi next week, kundi ngayon. Kunin mo yung notebook mo, isulat mo yung isang goal na gusto mo talagang abutin, lagyan mo ng deadline, lagyan mo ng rason. Tapos isipin mo, ano ang first step ko? Ano ang kailangan kong gawin ngayon para mas malapit ako kahit papaano sa goal na yan? Yun lang. Simple. Hindi complicated. Kaya mo yan. At tandaan, yung mga taong nag-succeed, hindi perpekto. Hindi sila genius. Hindi sila may special powers. Ordinaryong tao lang sila. Pero ginawa nilang extraordinary yung sarili nila dahil sa consistency, dahil sa dedication, dahil sa refusal nila na sumuko. Yan lang ang pagkakaiba, walang iba. Kaya kung kaya nila, kaya mo rin. Basta willing ka, basta serious ka, basta magpapatuloy ka. Kung gusto mong palakasin pa ang mindset mo, kung gusto mong makinig ng mga lessons na makakatulong sa journey mo, dito ka lang. Dito sa channel na to, walang magic, walang false promises. Meron lang totoong kwento. Meron lang practical na lessons. Meron lang reminder na kaya mo, na deserve mo ng better life, na hindi ka nag-iisa sa journey na to. Kaya if you're ready, samahan mo ako. Let's build that future together. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa plano, dahil sa diskarte, dahil sa determinasyon na hindi titigil hanggang hindi naaabot ang gusto. Tara na. Simulan na natin.